Hi guys! Welcome once again to my channel. This is Amaya, Maya Health and Beauty Tips, and mega love shout out sa inyong lahat. Tips sa pagtanggal ng mantsa sa mukha. Bago tayo magsimula, kung bago ka lang sa channel ko, please subscribe, like, and share, and don't forget to hit the bell button para updated ka sa lahat ng aking mga vlogs. Ito yung pantanggal ng melasma or mantsa at tamang paggamit ng bawang kung bawang ang iyong gagamitin. Ang una mong gagawin ay maghilamos ka muna ng mukha at mag-scrub ng dahan-dahan sa mukha. Kalahating butil ng bawang ay babaran mo lang ng tubig. Huwag mo siyang pipigain dahil ito ay talagang matapang ang bawang. Kailangan talaga ay in and out ang gamutan, kaya yung kalahating butil ng bawang ay iyong iinumin. Ang bawang ay matapang kaya ito ay nakakasunog ng balat kung ito ay irerekta mo na ipahid sa iyong mukha, yun ay mali. So kailangan talaga ibababad mo lang iyan ng mga ilang minuto at pag-amoyin mo muna yung tubig kung talagang amoy na amoy na ay pwedeng pwede mo na siyang ipahid sa iyong mukha gamit ang iyong brush. Maganda rin ito sa wala pang melasma. Ito ay nakapagpapatibay din ng balat para huwag tubuan ng melasma. At huwag na huwag niyong kalilimutan ang mag-sunblock na mayroong tatak na SPF 50++ kahit anong brand. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!